Pumunta ko sa TRC noong isang araw, bumili ako ng mags ng ating Mio. So ito, kung tawagin to ay X-Spider na 10 spoke. So ganito yung design niya. Buksan na natin at hindi ko pa rin nakita sa personal to. Basta bumili lang ako. Kasi yung para sa Mio, kailan lang naglabas si TRC. Yan ang laman ng box. Yan, ito siya. Pero pwede naman kayo mag-17. Kaya lang baka hindi natin magamit pang araw-araw. At least to, kasing size lang ng stock natin. Ito naman ay tubeless, tapos CNC siya. May DOT pa. 1.4 yung lapad, tapos 14 yung rim. Ayan, sa mga magtatanong. Bawat mags naman kasi may iba't iba ding size. Ito naman yung panghulihan, 2, 4, 6, 8, 10. Kaya siya tinawag na 10 spoke. Same lang. Tubeless nakalagay, CNC, 1.4 by 14, tapos DOT. Para sa ating Mio to, pinakamaganda nito, bago natin ikabit, yung ginamit kong gulong doon ay Zeneos, hindi na natin ililipat dito. Bibili tayo ng Beast Tire para swak na swak dito, bago yung mags, tapos bago yung gulong. Ayan, sa mga gustong umorder, nasa comment section lang.